What's up, mga anak ng KeCki?
What's up, mga anak ng KeCki? It's me, Nicki Marana.
And Ichi Boy, Kevin Montillano. And welcome sa Panalo Ka with KeCki.
Panalo ka with KeCki! Eto na nga, powered by BingoPlus.
Bingo sa saya!
Plus sa panalo. Ay?
Eh, parang nag-isip ka pa dun.
Hindi, nalumunok lang ako.
Ay. Ah, ayun.
Magsaseryoso tayo today for today's episode.
Wag na.
Hindi, kasi ang sayo ng episode yung nakaraan eh. Dapat may variation tayo.
Namin ni Yobab, namin ni Yobab.
Oo. Oo, yung kilikili ko, pinagtripan nyo.
Hoy! <laughs> Ito naman. O bakit? Ano ba narinig mo sa tungkol sa kilikili mo?
Maitim daw yung kilikili ko.
O, hindi ba?
Totoo din naman.
O, eh, wag tayong magreklamo sa mga totoong bagay.
Tayong tatlo lang nakakaalam.
<laughs> Sorry.
Alam na tuloy nila.
Sorry. O gusto mo paalam mo sa kanila?
Wag na!
Ayaw mo?
Ayoko.
O, sige.
Depende sa presyo ni BingoPlus kung magkano ibibigay.
<laughs>
<laughs> Pero eto, magseryoso tayo ngayon.
Sige. Bakit? Sino bang makakasama natin ngayon?
Panalo sa Bingo Plus, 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 Plus. Panalo anytime, maglaro anywhere sa Bingo Plus, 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 Plus.
Eto, yung susunod nating guest, yung guest natin for today, matatagal na to sa radyo.
Aha. Ay.
Hindi pa naiimbento yung radyo, nandito na sila.
Ay, kumbaga inugatan na sa
Inugatan na talaga. Oo, sila talaga yung mga Balete Drive. Ganon.
<laughs> yung Akasya at Balete, ganyan ng radyo.
Yes.
Sino ba itong mga makakasama natin?
Eto na nga, sila Papa Duduts!
And Papa Marky na.
Makakasama natin sila sa isang episode. Ganun yung mga boses nila eh.
Ang ganun ba sila? Ganun boses nila.
Ganun magsalita sila eh.
Ah, ganun sila magsasalita dito.
Ganyan. Paano ma-impersonate si Papa Duduts? Ayun sa... Para may Queen Yasmin era din siya na ano.
Ah, ganun. Esophagus, esophagus. Ganun. <laughs> Queen Yasmin, sabi mo eh.
Eh, di parang, mahirap pa-explain. Pakinggan nyo na lang. Ito yung letter sender from Malu.
Ah, sige nga.
Andyan lang sila sa kabila.
Hello po sa inyo mga ka-online. Ako po si Papa Dudut.
Siyempre, kasama pa rin po si Papa Marky. Welcome sa Papa Talk!
Papa Talk! At syempre kami po ay special segment ng KeCki. Kaya mga ka-KeCki, ito na ang pinakabago niyong aabangan.
KeCki ka na ba? KeCki na!
KeCki na! <laughs> At syempre pinaglaruan natin ng KeCki, no? Anyway, meron tayong special na segment na kung saan tayo po ay magbabasa ng sulat. At dahil syempre love letter yan, Papa Marky, ikaw magbasa.
Hmm. Oh. Hoy! Hindi!
Ha?
Ikaw magbabasa!
Ah, ako ba?
Yung parang barangay love stories.
O, sige, sige, sige. Ayan, kunyari, eh, ano, meron tayong sender, no?
Ganyan. Sender.
Seryoso to, ha?
Oo.
Okay.
Anong problema ba niyan, Papa Dudut?
Dear Papa Talk, Magandang araw sa iyo, Papa Dudut at Papa Marky. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Malu.
Ay!
Ha.
Apelyido yan.
Chinese.
Ang.
Maluang. <laughs> Isang office secretary sa isang recruitment agency sa Maynila. Kailangan ko po ng tulong ninyo sa isang napakahirap na sitwasyon na kinakaharap ko ngayon, Papa Dudut at Papa Marky.
Ako gusto ko yung mga mahihirap. Yung gusto ng sumuko.
Oo.
Tapos mababago natin ang buhay nila.
Alam mo naman tayo, meron tayong kapangyarihan na makahawak sa puso ng ating mga listeners.
Yan! Kung ikaw makahawak ako, makahima sa puso. <laughs>
<laughs> Sama mo! Matadamay ako sa iyo, image!
Hindi! Kailangan i-massage kasi ng konti para medyo kalmado ng konti.
Ah, ganun ba? Ayun, linawin natin.
Yan.
Okay. Kasalukuyan akong kasal, ngunit nagkaroon ako ng malalim na koneksyon sa isang co-worker. Naitago na lang po natin sa pangalang si John.
Oh, kabit!
Grabe, no? Mas kabeche.
Hindi, okay naman. Kwan yan eh.
Pero alamin natin kung bakit, di ba?
Uso. Uso. Ay, nako, sige.
3 buwan na rin po kaming ganito at sabay po kaming umuuwi dahil halos malapit ang bahay namin sa isa't isa.
Panalo sa Bingo Plus, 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 Plus. Panalo anytime, maglaro anywhere sa Bingo Plus, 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 Plus.
Kung magkatrabaho na malapit pa, kapitbahay pa.
Oo, sabay pang umuwi.
Ay.
Nasa abroad po ang aking asawa at pag weekend lang po kami nagkakausap. Wala pa rin po kaming anak. Ayun naman pala.
Ay.
May dahilan.
So gusto niyo magkaanak?
Malamang, pero sa iba. Naku.
Sa Diyos ko.
Huwag naman sana. Nagkaroon po kami ng hindi pagkakaunawaan ni John at halos isang linggo po kami hindi nag-uusap. Nagkakasalubong kami sa hallway ng opisina pero hindi po kami nagkikibuan. Isang gabi ay nagkaroon po kami ng office party dahil birthday po ng aming boss. Kami po ay pumunta sa isang KTV bar at medyo napasobra po ng nainom. Dahil hindi po ako pinapansin ni John ay nagpahatid po ako sa isa ko pang katrabaho, may bago na naman, na si Roy.
<laughs> Nako, karakter. Hindi ba si boss? Iba?
Iba, baka, alamin natin kung anong designation ni Roy.
<laughs>
At dahil na rin po sa kalasingan ay may nangyari po sa amin ni Roy.
Ha! Ah!
At pawis na pawisan po kami noon. Di, dinagdag ko na lang.
Oo.
<laughs> Nag-resign na rin po sa trabaho si Roy matapos ang 2 linggo dahil mag-abroad na rin po siya.
Hoy!
Pamilyado rin po si Roy, Papa Dudut at Papa Marky. May asawa at may isang anak.
Hala.
Nagkaayos na rin po kami ni John matapos ang isang linggong hindi pagpapansinan, pero wala pong nangyayari sa amin.
Patuloy pa rin po ang aming tinatagong relasyon. Isang buwan na po akong hindi dinadatnan.
Patay!
At dahil na rin po sa kaba ay bumili po ako ng pregnancy test kit at sa kasamaang palad ay positive po ang resulta.
Sus ko. Dalawang guhit yung Papa Dudut.
Oo, dalawang pula.
<laughs>
Ngayon, nagdadalang tao ako at si Roy po ang ama.
Hoy!
Papa Dudut, Papa Marky, hindi ko na po alam kung paano ko dapat harapin po ito.
Mm.
Natatakot po ako sa mga posibleng mangyari, lalo na sa aking asawa at sa aking katrabaho. At sa aking trabaho. <laughs> Kailangan, kailangan ko ng inyong payo. Paano ko dapat ipaalam ang sitwasyon sa aking asawa? Ano ang dapat kong gawin tungkol sa pagbubuntis ko at paano ko mapapanatili ang aking dignidad habang hinaharap ang mga hamong ito?
Mm.
Wala na po akong malapitan at hirap na hirap na po ako. Pwede bang pautang?
Naku, wala pas!
Wala. O, tapos na po ang segment na to. <laughs> Tabla, tabla, tabla.
Wala na po tayo pag-uusapan.
Oo. Sana po ay matugunan po ninyo ang aking panghingi ng payo. Salamat po sa pakikinig at sa inyong pangunawa and more power po sa inyong programa. Lubos na gumagalang, Malu.
Itatama ko.
Maluang.
Lubos na... Wala na.
Ano na?
Ang joke yun. <laughs> Wala, kinuha na naman joke ko.
Ay, nakuha ko na ba? <laughs> Na-predict.
Bagay na bagay sa iyo ang pangalan mo, Malu.
Oo.
Ang
Ay, grabe. Anyway, alam po ninyo, kadalasan nangyayari po yan sa mga sitwasyon tulad ng mga may seaman na asawa.
OFW, Malayo, LDR.
Oo, dahil siyempre, malayo. Namimiss mo yung amoy.
Mm.
Namimiss mo yung pakikipag-usap sa kanya ng personal.
Yung yakap, yung presensya.
Correct. Kaya lang siyempre, hindi mo dapat yan hinahanap sa iba.
Kanino hahanapin?
Hanapin mo sa sarili mo. <laughs> Mas malala yung advice ko. Hindi. Siguro, eh, kailangan dagdagan mo pa ng way para hindi mo maisip na gumawa ng kalokohan.
Mm. Ah, kumbaga, ikudkod mo sa dingding.
Diba? Pwede.
Ganyan.
Ikuskos mo sa talahib.
O kaya dagdagan mo ng sili.
<laughs> Hindi, kidding aside, alam po ninyo, ang gusto namin sabihin, marami ng way to communicate.
Mm. Mm.
Meron ng Viber, meron ng Spotify.
Mm. Mm.
Nagsulat ka sa amin, babasahin namin yung gusto mong ibigay sa kanyang mensahe, di ba?
Mm.
Pwede mong tawagan, mag-telegram ka.
Yan.
<laughs> Meron pa ba nun?
<laughs>
Ay, wait lang, wag mo muna i-scroll, wag mo muna i-scroll, sasabihin kami.
Oh, Amy to eh. Sige na, sabihin mo na.
Mag-download ka ng BingoPlus app kasi alam mo ba, bukod sa PAGCOR license yung BingoPlus, yung piso mo pwede maging 75 million pesos.
5 million pesos. Oh, kung ako yung magda-download na ako, meron na nga ako eh. Naglalaro ako dyan ng pinakabago nilang game ng BingoPlus.
Ano?
Pinoy na Pinoy, Pinoy Drop Ball.
Tapos eto pa, gusto mo maglaro nun?
Ano pa? Sige pa. Parang chismosong chismoso tayo.
Gusto mo maging 3 times, 3 play yung mapapanalunan mo? Pumunta ka sa www.bingoplus.com.
.com. Nandun yung live stream din nung Bingo Plus Day MassKara Festival sa Bacolod City. Manood ka na rin habang naglalaro ka, di ba? Or pwede ka naman mag-download ng BingoPlus app agad-agad ngayon na.
Sali ka na kasi sayang yung piso, baka maging milyonaryo ka.
Tama, kasi dito nga sa Bingo Plus, plus sa panalo.
Bingo sa saya. O sige na, scroll up na. Bye-bye.
Meron Telegram.
Telegrama, yung ano, may app na, oh.
Hindi, meron Telegram ngayon na app. Telegram lang.
Snail mail.
Yan, mga ganyan.
Kung gusto mo ng tradisyonal.
Oo, tsaka, kung nandun yung tiwala at pagmamahal, hindi ka maaatim na yan matukso.
Matutokso.
Kasi syempre, nandyan lang yung tukso eh.
Oo.
Pwede kang paglaruan ng, wala kang magagawa kung nandyan yung tukso.
Oo. Correct. At saka, magka-team song ka.
At yun ngayon nangyari kay Malu.
Kapag nararamdaman mo yan, i-play mo ang Tukso, Layuan Mo Ako.
Ay,
I-request mo sa radio station namin sa Barangay LS.
yan.
Diba? Nang sa ganon ay maipaalala sa'yo na meron kang isang asawang naghihirap sa abroad.
Mm. Nako.
Hoy, hindi biro ang pag-abroad, ha?
Alam mo,
Yun lang. <laughs> Pinutol kita, no?
<laughs> Hindi kasi ang tawag dito, ang malaking problema nito, hindi dun kay John at saka kay Roy.
Para dun. <laughs> Kanino?
Dun sa asawa niya na nasa abroad.
Correct. Oo.
Kasi, akalain mo yun. Umalis ka ng single, walang anak.
Oo.
Pagkatapos dumating ka. Tapos katulad mo, kambal pa.
Grabe, no?
<laughs> Kambal!
Kambal yung kanyang, ano, kinabetse.
Oo.
Ang lupit niya, di ba?
Kasi, ha?
Kasi si Roy, yung asawa, nasa abroad. Tapos nagkaroon siya ng katrabahong naging lover niya. Tapos nakabuntis sa kanya, isa pa uling lover.
Roy. Oo, tapos may pamilya din.
May pamilya din.
Actually, yung kay John at kay Roy, pwede pang magawa niyo ng paraan eh.
Paano?
Sabihin niya, anak ni John. Di ba?
Ah, ipaako.
Hindi naman, kumbaga, isang gabi lang naman yun.
Kaso paglabas, kamukhang kamukha eh.
<laughs>
<laughs> Hindi maitatanggi, kamukhang kamukha. Ang hirap ng sitwasyon niya kasi unang-una, dalawang tao ang kailangan niya pagpaliwanagan pala, di ba?
Mm.
Yung kanyang mister na nasa abroad at yung kanyang kinabit na una.
Mhm. Hindi, marami siyang dapat pagpaliwanagan.
Sino?
Yung mga nakikinig sa atin, yung mga chismosa-chismosa.
Oo, grabe.
<laughs>
Unang-una, naniniwala ko sa kasabihan na meron tayong tinatawag na cause and effect.
Hmm.
Kung ano yung dahilan, siyang magiging epekto.
Mhm.
So kung ayaw po ninyong malagay sa ganyang klase ng sitwasyon, eh, mag-isip-isip po kayo kapag may nagpaparamdam sa inyo at alam niyong taken na po kayo, may singsing na ho kayo sa kamay, eh, siguro, ah, ganun ba?
Hugutin niyo muna kapag gagawa ng mali.
Ah, pwede na pala, huhugutin nyo lang, ano?
<laughs>
Hindi, pero kidding aside, Papa Marky, yun, oo.
Hindi, maghuhugas kasi ng kamay. Pero ang nalalagay siya talaga sa alanganin, ang sitwasyon niya.
Mm. Mm.
Eh, siya naman talaga nag-ambag. Ang laki ng ambag niya sa problema niya.
Oo. Oo, hindi, dapat kasi pinagawa mo na lang sa iba eh.
Ito yung mga bagay. Mm.
Pinalabor mo na lang.
<laughs>
<laughs> Pwede ba yun?
<laughs>
Magkakabit ka, palabor ko sa iba ha, para hindi ako may kasalanan.
So, ngayon ay pag-isipan mo na kung ano ang dapat mong gawin.
Mm.
Kasi kapag nagtuloy-tuloy yan at dumating ang asawa mo at may anak ka, kung ako yung asawa niya,
Mm. Mapapatay kita.
ako hiwalayin muna.
Ay, wala yan ba? Ako patay agad eh, no?
<laughs>
Grabe. Maraming consequences na pwedeng mangyari pag, tsaka una, baka mabaliw siya doon pag nalaman niya.
Mm. Mm.
Siguro pagkarating niya sa amo sabihin, wag doon, baka may gawing masama, eh, no?
Mhm. Hmm. At saka wag po nating ipasok ang ating sarili. Ang dali kasi lang ipasok eh.
Oo.
Yung paglabas ang mahirap.
Madali din yun, ah. Yung iba paulit-ulit eh. <laughs>
<laughs>
Sabi ng writer, sabihin ko daw.
<laughs>
<laughs> Nagpapalusot.
Eh, papaano na 'to ngayon?
Grabe.
Kung mayroon kang lakas ng loob na pasukin 'yan, dapat nandun din ang lakas ng loob na panindigan yung mga desisyon mo.
Mm. Kaya naman sa pasok eh, nalabasan. Huwag isipin mo ha, ang dami mga keyword dito ha.
Mm.
Pasok, labas, panindigan.
Labas, panindigan, oo.
Oo, mamili ka. Anong gusto mong unahin doon?
Mm.
Siyempre, pasok muna, no?
Oo. Ang payo ko sa kanya dun sa tatlong yun, pumili na lang siya kung sino paninindigan niya dun at kung paninindigan ba siya.
Oh. Ang problema, parang si Roy out na eh. Kasi umiskapo na eh.
Alis na, eh. Kumbaga one night stand lang yun, eh.
Oo. Tapos may pamilya pa.
Yung si John.
Yung dyan, ganun din eh.
Yung John ang iisipin niya anak talaga niya yun.
Oo.
Dapat may mangyari na sa kanila para maisipan ni John, kasi papaano yun, wala naman nangyari sa atin.
<laughs> Ang ganda ng mga advice namin, ano? Tinuturuan ka namin maging makasalanan. <laughs>
Kasi 'pag dumating na yung asawa niya, patay ka.
Oo.
Kahit anong paliwanag mo, nagtaksil ka. Yun yung hindi mo kumbaga
Mark.
matatakasan for whatever reason.
Mm. Actually, wala nang solusyon dito, kundi wala nang magiging
Panalo sa Bingo Plus, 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 Plus. Panalo anytime, maglaro anywhere sa Bingo Plus, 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 Plus.
maayos na pakikipagrelasyon dito. Maliban lang kung patawarin ka ng asawa mo kasi kasal kayo.
Mm, hmm.
Wala kang ibang option kundi sabihin mo ang katotohanan. Kaya lang, humanap ka ng timing. Baka kasi wrong timing ka.
Hmm.
Baka, syempre, nasa abroad siya, may gawin siyang masama sa sarili niya. Yun lang naman ako.
Mm, hmm.
Kumbaga, humugot ka. Tanungin mo, sweetheart, nasa good mood ka ba? <laughs> Oo, bakit? Ah, nabuntis kasi ako eh. <laughs>
Kapitbahay natin.
Ang malupit niya, may asawa, may pamilya na nakabuntis. Tapos may jowa pa akong isa pending. Ano, ipasagot ko?
Sus, paano kaya niya tatanggapin yun?
<laughs> Lagyan kayo, KeCki. Ang hirap na binigay niyo kung ano sa amin, kay study ah.
Oo. True, ah.
Oo. Yun naman ang tamang solusyon, Papa Marky, di ba? Aminin niya yung totoo.
Mm, hindi para
Tapos hayaan mong Diyos ang guide sa'yo along the process.
maisalba niya, para kumbaga yung pag-amin niya para mabawasan kahit papaano yung bigat ng kasalanan niya.
Mm-hmm. Ganun ba yun?
At least naging honest siya.
Oo.
Ngayon oo.
At least may pagmamalaki ka. Honest ako! <laughs> Makasalanan ako pero honest ako, di ba?
Tama.
Dagdagan mo ng pride ng sarili mo.
At saka deserve ng asawa niya na nagtatrabaho sa ibang bansa para sa kinabukasan ng pamilya niyo, na malaman niya yung katotohanan na niloloko mo lang siya, manloloko ka.
Na malaman ng oo, ang katotohanan. Ayan. Oy, masakit sabihin yan pero marinig yan pero totoo, di ba?
Hmm.
At saka pati sabi nga, di ba, ang pagiging totoo ang magpapalaya sa'yo.
Mm.
Kaya ano pang hinihintay mo? I-text mo na. <laughs>
<laughs>
At sana magsilbing leksyon.
At saka itong si John, sana tunay yung pagmamahal at nararamdaman sa'yo. Kasi kung hindi tanggap ng asawa, si John yung fallback mo.
Oo.
Di ba? Hindi hanggang kama lang yung relasyon nyo.
Oo. Ewan natin ha, pero nako eh, kumbaga, ang sa akin kasi, nagsimula kayo ng mali, tapos magiging mali uli yung solusyon mo.
Patong-patong na mali eh.
Oo.
Unli mali.
Unli mali, may promo.
<laughs> Oo.
Yun lang naman, be honest and let's see kung anong magiging desisyon ng asawa mo.
Kumbaga wala na sa kanya yung bola.
Nasa mister mo na. Kung patawarin ka, swerte mo.
Oo.
Kung hindi ka patawarin, yan ang consequences dapat mong harapin.
Yan.
Papa Marky.
Ang mali ay hindi magbubunga ng tama.
Correct.
Kaya piliin po nating maging masaya sa pamamagitan ng mga tamang desisyon.
Ay, ang ganda nung pwedeng congressman.
Ah, KeCki ha? KeCki ha?
Pang-congressman yung sagot mo.
Oo, party list tayo eh. <laughs>
Anyway, maraming salamat everyone for joining us sa segment na ito. At baka marami sa inyo mag-request na ito na lang ang gawin ng KeCki. Matatanggal po sila dito.
Kami na lang. Kaya naman namin yung trabaho nyo. <laughs>
<laughs> Then, kidding aside, KeCki, maraming salamat for the opportunity na kami po ay makapagbigay ng advice sa ating mga listeners and viewers sa inyong podcast channel.
Nako, and syempre, iniimbitahan po namin kayo na manood ng aming episodes sa Papa Talk.
Yan, what's patok, what's in, let's talk about it sa Papa Talk. Diba?
Yan, every Saturday po yan, alas 6 ng umaga. Syempre, dito lamang yan sa Spotify.
Maraming salamat. Bye-bye, KeCki! Amoy KeCki, no? <laughs>
What's up, mga anak ng KeCki?
What's up, mga anak ng KeCki? Iniimbitahan po namin kayo na dumalo sa birthday ni Kevin.
Yes, happy birthday. Hindi ako! <laughs> Bingo Plus Day!
Oh my God!
Oh, correct.
Mascara Festival!
Sana Mascara Festival.
Sa Cebu.
Ay, mali ka!
Saan?
Baguio. <laughs> Mali nga.
Yung totoo na, Samar.
Sige. <laughs> Mali ka na naman.
Bacolod City.
Bacolod City, oh.
Kailan yan?
Sa October 20 yan, 1 p.m. to 10:30 p.m.
Hala, hindi ako makakapunta doon.
Ay, kasalanan mo yun.
Okay lang. Kasi meron kaming live stream.
Bakit?
Ang gagawin mo lang mag-download ng Bingo Plus app sa iyong mga mobile phones. Tapos doon ka manood ng live stream.
Yan. Ako, ang dami mong papanood dyan, mga big stars.
Ay, sige. Ihuli natin yung big star.
Ihuli natin yung biggest stars.
Biggest. Sige, sige.
O, sige.
Unahin muna natin. Sige, sige.
Siyempre, Moira de la Torre. Wow.
Moira.
Mapapahugot ka, mapapaiyak to.
After mo humugot, oh, eto naman.
Malamang.
Maiiyak ka lalo. KZ Tandingan.
Yes. At kasama yung asawa. Di ba? Si KC Montero. <laughs> TJ Monterde.
Hindi!
Alam naman nila yan.
TJ.
Di ba?
Palagi.
Yeah.
Sampulan mo, TJ ka, di ba? Sample mo.
Ah, sige, TJ. Ah. Huh? TJ ba ako?
Magki-KZ ako, mag-TJ ka.
TJ Valderrama ako. <laughs>
Yeah! Oh, 1, 3, go.
Hindi man na... Ang tagal na nung ano, baka sabihin isang oras yung promotion natin dito.
Hayaan mo. Oh, bukod kina TJ, KZ, Moira, sino pa?
<laughs> Madami pa, syempre nandyan ang endorser ng Bingo Plus, di ba? Nag-iisang Papa P.
Wait, sabi mo na yung big star. Sino yung biggest star?
Ganda, Papa P. Di ba, syempre akala nila sa si Papa P. No, may bigger star pa with Papa P. Parang iba yun.
Sabay tayo.
Sige.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Kami.
Kami.
<laughs> Andun kami. Mag-host kami. So,
Nakikinig ka podcast namin, di ba? O, biggest star mo kami.
yes.
Nandun kami, go-host kami. Samahan mo kami doon.
Wala nang intro, biglang ka makakat.
Oh, yun na yun.
Bye. Galing. Alam mo, pwede sila mag-DJ, no?
Kaya nga, alam niyo, try niyo yan. Mag-audition kayo.
Oo nga eh.
Feeling ko, pwede <laughs> silang DJ.
Papasa sila. Galing.
Di ba? Try niyo yung papa ang start.
Papa.
Di ba? Kasi para mga tatay na silang <laughs> pakinggan sa mga advice.
Oo. Ah, yung mga wisdom kasi nila.
Ikaw na.
Sa bagay.
Oo, may mga wisdom sila eh.
Mm-hmm. Thank you sa advice. Ah. Ano, nag-advise na sila. Ano pang gustong pwede natin i-advise kay Malu?
Wala na, yun na yun.
Ang masasabi lang siguro namin ni Kevin ay deserve.
Deserve. <laughs>
Kung nahihirapan ka ngayon, deserve.
Tama. Karma mo yan, di ba? Ngayon susulat-sulat ka kung kailang nagawa mo na lahat ng kaganyanan mo.
Mm-mm. Oo, hindi ka naman pinilit dyan. Decision mo yan.
Kaya nga, ano, na aksidente lang lahat? Ganon? <laughs> Nasagasaan ka na rumaragasang?
Trend.
Trin.
Trend, oo. Pero wag naman sana kasi delicates yun. Kasi daw nalasing sila, B.
<laughs> Oh.
Nalasing, tapos gagamitin nyo na namang excuse yung alak. Nananahimik yung alak.
Kaya nga, kung nakakapagsalita yung alak, minura kayo isa-isa. <laughs>
Di namin pwede sabihin kasi may mga...
Alam mo naman branding natin, ano tayo eh.
<laughs> Pero deserve, kawawa lang yung baby sa... For me, kawawa yung baby.
Yes. Kung ako sa'yo, itago mo na lang yung story mo sa anak mo. <laughs> Ipanalangin mo na hindi niya malaman kung anong totoo.
Ang sad din nun.
Kasi ako yun ang gagawin ko.
White lie? Magwa-white lie siya?
Oo, siguro for the sake na rin na ma-save yung relationship nilang mag-ina. Kasi 'di ba, kahit ako ayoko naman, yung pagkakamali naman ni Malu is hindi niya naman pwede dalhin habang buhay. Kasi 'di ba may character development naman na tinatawag.
Ah, magbabagong buhay.
Malay mo naman, 'di ba? Oo.
Wag na lang niya ipasa yung burden sa anak niya.
Yan, it ends with us.
At saka, kung naiinip ka kasi hindi pa dumating asawa mo, pwede ka maglaro ng Bingo Plus. Mag-download ka ng Bingo Plus sa app.
Kaya nga.
Diba sa mobile phone, may Bingo Plus app.
Tama.
Pwede ka manalo doon. Meron silang, tapos meron pa silang ano eh, kapag yung piso mo, pwede mo maging 75 million.
Piso mo, milyon, o di ba? O malay mo, hindi na umalis asawa mo.
Diba?
Nanalo ka sa Bingo Plus, eh di hindi na umalis asawa mo, hindi ka na pupunta kay Roy tsaka kay John.
Exactly. Tapos yung piso mo, pag tinaya mo yun dun sa website nila na www.bingoplus.com, pwede siya maging triple yung price.
Oh. Wow.
Diba? Yung triple yung price, hindi yung asawa yung tatlo-tatlo.
<laughs> Iba yung tinriple mo, Malu eh.
Ate girl.
Ibang klase ka eh.
Ewan ko sa'yo.
Ang ganda. Pero in fairness, tama rin naman yung mga sinabi ng Papa Marky and Papa Dudut kanina, di ba?
Oo.
Na tama daw yung ginagawa ni Malu. <laughs> Yung ba yung sinabi?
Sila na lang paniwalaan mo, maluwag kami. Oo.
<laughs> Oo.
Mas ano nila yun. Mas deserve nila yun.
At saka mas may edad sa atin, kaya mas alam niya yung totoo.
Totoo din naman.
<laughs>
<laughs> Charot lang.
Joke lang.
Hindi, may mas wisdom sila.
Yes, tooth?
Oo. Wisdom tooth.
<laughs>
Di ko alam kung pinatanggal na nila yung wisdom tooth.
Patanggal nyo yan, hindi yan. Nakakasama yan.
<laughs> Sa health.
<laughs> Tawa.
There you go, Malu. Sana nakatulong. Kung hindi nakatulong, okay lang naman kasi may pinagagagawa ka din namang di maganda.
<laughs>
Pero maraming salamat for sending your letter. Pasensya ka na kung nabarda ka namin.
Yes. Oo. Real talk lang tayo, Malu. Pasensya. Anong gusto mo? I-tolerate ka namin? Hindi true friend yun.
Hindi. Hindi kami yun.
Diba? Hindi kami yun. Baka hampasin pa kita ng mic, Malu.
Wag na, mahal yung mic.
Sa bagay. <laughs>
Thank you so much sa pakikinig dito lang sa Panalo Ka with KeCki!
Nalo Ka with KeCki! Powered by Bingo sa Saya Plus sa Panalo.
Bingo Plus! Plus sa Panalo.
Oh, bye-bye na.
Deserve mo yun.